So ayan nga, lumabas na tayo dahil nga aalis tayo ngayong araw. So medyo alas sais na nga to pero ang liwaliwanag pa dito sa Baguio. Sobrang liwanag talaga. Ayan, six thirty-three p m na nga at maliwanag pa. So tara na. Ayan, so pumunta kami dito sa Baguio City, S M Baguio City. Ayan, normal lang, parang typical na S M na nakikita natin dyan sa Manila. Pero ang kaibahan nito is yung overlooking niya.
Ayan, andito tayo sa taas ng Baguio City. So, ayan yung Burnham Park.
Napakaganda dahil kita mo talaga yung mga ilaw ng mga bahay sa bundok.
Ayan, malawak din pala itong S M City Baguio. Umakyat pa nga kami sa pinakataas nito dahil nga may nakita kami mga ilaw-ilaw at naisip namin na maganda nga dito sa taas. At ayan nga ang bumungad sa amin. Ang taas niya talaga at kitang-kita mo yung mga bahay sa bundok at sobrang lamig. And ayun nga lang kaibahan nitong S M City Baguio sa ating S M. Dito ay sa loob, mainit-init, pero dito sa labas sobrang lamig. At may park nga dito, yung tinatawag nila Sky Terrace. Para siyang ano, S M M O A Garden. May mga palaruan din dito. Ayan, may pambata. Tapos may mga pwede kang tambayan ng mga magjojowa, ganun. O, diba? Bonggang-bongga yan. At ito nga ay pachilax-chilax dyan sa bubong. Pag ikaw nabasa ng ulan dyan, ha? And nandito na tayo sa Burnham Park. Bumalik nga tayo ngayong gabi dahil nga hindi natin na-enjoy yung umaga dahil saglit lang tayong pumunta dito dahil nagtagal tayo sa Baguio Cathedral. So ayan, tinry natin tong biking. So itong aming nakuha ay one hundred pesos yan, pero pag single lang is seventy-five pesos. Tapos meron din sila dyang apatan, hindi ko lang maalala kung magkano yung presyo nila. So ayan, si ate ang aking driver at tayo ay nakikisakay lang sa kanya. Ayan, sobrang dami na nga nagbabike dito at sobrang lamig ng hangin. Hindi ka talaga papawisan. O, pakaway-kaway pa nga. O, ako na ang driver. Nakakatuwa nga lang ganito kasi ang sarap din pala talagang bumalik sa pagkabata. Yung tipong nagbabike ka lang, wala kang iniisip na problema. At ito nga pala si Lindsay, ang aming naging kaibigan dito sa Baguio Tour. And syempre, hindi papahuli si Opa. So, siya yung nagda-drive dyan at ako naman ang angkas niya. O, nagde-date lang yan sa Luneta. Charot! And ayan na nga. Isa sa pinakamagandang experience dito sa pagpunta namin sa Baguio is yung bonding. And pinakamasaya nga dito is yung makasama mo yung mga taong mahal mo sa buhay.
Di ka na makita, Paul, dyan, no?
Madilim.
<laughs>
Tayo sa liwanag.
Doon tayo sa liwanag. May liwanag ang buhay.
<laughs>
Ah, liko na, liko na. U-turn, U-turn. U-turn. Ah, tingin ka na, maliwanag ka na. Yay!
Nakakangawit. Yung lapit masyado na. Na-adjust ba 'to? Ayun.
Kulang man kami pero susunod naman sigurado makukumpleto din kami. Manifesting! At dito nga ay bumili kami ng bituka na chicharon. Ewan ko, bituka na chicharon yata yung tawag dyan. O, diba? Crunchy. O, diba? fifty pesos lang yan. May libre ka ng suka. O, diba? Ang sarap ng suka dito. Namurahan nga din ako dyan kasi fifty pesos lang siya. Madami na. Yung nabili kasi namin, twenty pesos or fifteen, napakakonti. So, ayan, try pa natin. Ah, diba? Satisfying yung crunchiness niya. Simpleng pagkain lang to pero masarap. At naglakad-lakad nga kami dito sa Burnham Park. Ayan, madilim na. Meron lang silang mga pailaw dyan at may mga naglalakad-lakad din. Ayun nga pala yung S M City Baguio. Malaki din talaga siya kung tutuusin. O, umali kayo. Ano ba ibig sabihin nun? So, welcome to Burnham Park Swan Boat. Ayan, emote-emote si Inday, palakad-lakad.
Only me.
Ayan, madaming pailaw dito sa park nila. Ito daw dati ay may lumalabas na tubig pero ngayon ay wala na. Baka walang tubig. Charot. And eto na nga ang night market ng Baguio City. Sobrang dami na paninda dito. Mga jacket, sapatos, souvenirs. Madami talaga. Ikaw na lang talagang pipili. Meron din mga blankets, kwintas, at mga sapatos. Sobrang dami din talaga ng tao dito. And ito nga pinakagusto namin, ang bilihan ng pagkain. Dahil nagutom nga kami. At una nga tumawag sa aking atensyon ay ang TANGHULU. So ganyan lang din pala siya, lalagay ng tubig. Tapos tutunawin, tapos lalagay ng sugar yung strawberry, tapos ilalagay sa tubig na madaming yelo para tumigas siya. So ayan, kain tayo. Oh, narinig nyo ba yung lutong? At nangaalok nga ako dyan pero ayaw ni ate. Masarap siya para sa akin. Kaya lang nadikit sa ngipin yung sugar niya. Pero masarap siya. Kaya nga naka-round two ako dyan, oh. Yung isa naman binili ko is yung may grapes na saka strawberry magkasama. And nagutom nga kami. At bumili ng beef silog sa halagang seventy pesos. Ayan. Kumain kami dyan sa park at bumili rin kami ng palamig. At pagkatapos nga ay umuwi na kami dahil eleven P M na. At ayan na nga, dito nagtatapos ang day one ng ating Baguio Tour Vlog. Salamat po sa panonood. Kamsahamnida, waka waka A A. See you on my day two Baguio Tour. Bye-bye!